Mga boss, welcome back at may gagawin tayong titanium audio. So, isa to sa mga bagong mga bagong brand ng amplifier na lumalabas ngayon at maraming gustong mag-review nito or gustong malaman. So, ang napunta sa atin ay uh, Titanium Audio T E eight two A eight zero three U B. Ang problema nito, ayan, sabi dito, right channel lang ang nagana. Ibig sabihin, yung left ay hindi gumagana. At nakausap ko na rin yung may-ari nito. Sabi niya may problema ata yung ano eh, may kalawang na buksan na ata to. Okay, tanggalin muna natin sa box at nakabox pa to. Galing to ng ano, ah, hindi ko alam kung Binangonan or Taytay. Yan, nakalimutan ko lang. So may nakalagay ata na ano. So buksan ko muna mga boss. Mga boss, ito na, nabuksan na natin. Parang five oh two lang din palang laman nito. Sa tansya ko lang. Ayan, galing to kay Kuya Ronnie Bornales. Yan, shoutout sa iyo Kuya Ronnie. Yan, okay. So ito yung pinaka ano niya. Buksan na natin para magkaalaman na kung ano yung laman nito. Mga boss, tama yung hinala natin. <laughs> Ah, uh, yung amplifier na to ay walang pinagkaiba, parang kaparehas lang din ng Sakura na yung bagong model ng Sakura na five oh two three U B, yung concert din na ano, na bagong modelo din nila. Hindi ko alam kung legit na concert yon. Bakit ganun? Ano ba't may tali na to dito? Siguro uh, nagpalit ng blower yung ano o ano. So ayan oh. Hindi na natin pakialaman yan. Bale, ang problema nito, ayan, kinalawang. Yan na yung gagawin natin dyan. Yung kinalawang na board. Tapos, wala. <laughs> Wala akong masabi dito. <laughs> uh, ewan ko. Kung lahat ng amplifier na bagong modelo ay ganito ang laman, uh, good luck na lang po sa mga gagawa. At good luck na lang din sa mga customer. So wala, wala tayong mga ano. No comment na lang tayo. <laughs> Sige, gawin na lang natin. So kakalasin ko na, hindi ko na ititesting. Ayusin na agad natin yung problema. So, ayan naman, given naman yung sira kalawang. Palitan muna natin yan, i-testing natin. Okay? Last na natin doon sa kaha. At ano ba, madumi. Madu malikabok yung ano. Yan, linisan natin, linis. So, ayan yung problema niya, yung mga kinalawang na yan. Hindi ko na pala to tinisting, hindi na ako nag-audio test. Kasi nag-given naman na may kalawang eh. So, lahat yan na may kalawang, papalitan na lang natin. Then, linisan natin yung ano, pinaka board niya.
Then testing natin, baka tumunog na kasi sa kalawang na yan, halos hindi na rin gumana yan sa corrosion. Ayan o, oh, ayun pa. Okay, yung kabila naman, okay pa. So ito kasi yung uh, driver section ng ano, ng isang channel, ito naman yung sa isang channel. So matic niyan, hindi naman putok ang fuse niyan kasi uh, tumutunog pa naman yung isa ayon sa mga ano, customer. At saka kita nyo, bagong-bago pa, oh, makinis pa. Sadyang kinalawang lang kahit doon naman, oh. Bagong-bago, bagong-bago pa. Okay. So simulan ko na muna magpalit ng mga piyesa ng kinalawang. Natapos na natin magpalit yan ng mga kinalawang na piyesa. Ito yun. Ayan, yung mga kinalawang na piyesa dyan. So dito lahat, hinilira ko na, pinapalitan ko. Pati yung isang zener diode na may kalawang na, oh, napalitan na natin. So nagkabit tayo ng audio, B C D, tapos yung speaker natin sa left. So power on na natin. Okay, ayan. Volume nakababa. Ayun. Atawin na natin. Okay na. Ayan, okay. Ito yung speaker natin. Okay na. Okay, lipat natin. Ay, patugtugin na natin. Lipat natin sa right. Okay. So hanggang dito na lang mga boss. Ah, ang masasabi ko lang dito, ang amplifier na to, mabilis siya nasira. Wala pang isang taon sira na. Mabilis din naman naayos. So okay lang. <laughs> Okay, okay lang din. Pero sana wag nang kalawangin yung ano na yan. So mga boss, lalagyan na lang natin yan ng ano siguro, ng electrical varnish dyan para hindi kalawangin. Meron pa ako dito isang lapad siguro ng ano, electrical varnish. Tutuluan ko na lang yan din. Papatuyuin. Okay. Patak-patak na lang yan kasi okay na. Para hindi na kalawangin din yung iba, papatakan ko na lang ng ano, ng electrical varnish yung pinaka board niya. Tapos yung ano dito, teka lang, pwede pa bang ayusin to? Ah, naibalik naman, ayan. Yan, iganyan na lang natin yan. Tapos lagyan natin ng glue doon sa ano. Lagyan natin ng glue stick para hindi dumulas yung, di ba, yung gitna tumatabingi. Okay, ayos na to. Chat ko na may-ari.